Hello everyone! Ito na naman ang panibago nating video. Inayos nga pala natin ang kuryente ng bakawan at buhay na tubig. At pinagmerienda nga nila tayo ng napakasarap na sinugno. After nga nito ay dumiskarte na naman tayo ng pang-ulam. Tara at samahan niyo na naman ulit ako sa panibago nating video. Let's go! Alright mga katalong, welcome back sa ating channel. For today's video ay inayos nga pala natin ang kuryente ng bakawan at buhay na tubig. Mula kagabi pa kasi ay wala na silang kuryente. Kaya naman nag-troubleshoot agad tayo. Kapag wala tayo sa dagat ay ito ang ating trabaho. Matapos nga na makapaghanap ng sabit sa linya ay ito ang ating nakita. At maaaring ito ang naging dahilan ng pagkawala ng kuryente nila. Matapos nga ito ay hindi pa rin tayo tumigil sa paghahanap ng mga sabit. At ito ang ating natagpuan mga idol. Isang palapa pala ang nakasabit sa ating linya. At ito talaga ang naging cause ng pagkawala ng kuryente sa Barangay Bakawan at Buhay na Tubig. Matapos ito ay agad nating tinawag si Paring Mac upang matanggal ang kayakas na nakasabit sa linya. Si Paring Mac ang lagi nating katulong sa pag-clearing dito sa Batalan, isang sityo sa Buhay na Tubig. Bukod sa kanya ay kasama din natin ang ilan sa kawani ng kanilang barangay. After nga nito ay sunod nating pinuntahan ay ang Bagong Silang. Sa gabi daw kasi ay umaapoy ang linya dito. Kaya naman pala mga idol, lost contact na ang wire dito. Agad nating ipinix ang mga ito. At pagkatapos ay nagdiretso na tayo sa Barrio Hall ng Buhay na Tubig. At grabe mga idol, pinaghanda pala nila tayo ng napakasarap na sinugno. Agad ko ngang sinandok ang mga ito dahil namiss natin ang lasa ng sinugno. At tuwang-tuwa tayo dahil makakalasa na naman tayo nito. At eto po ang para sa inyo. Matapos nga ito ay umuwi na kami. At ako naman ay nagdiretso na sa tabing dagat upang dumiskarte ng pangulam ngayong gabi. Agad nga nating sinalubong si Daddy Panding na galing sa laot. Nakahuli pala siya ng ilang lagidlid at ating binili. Matapos nga ito ay umuwi na tayo sa bahay. At ito ang ating naabutan. Bising-busy ang aking misis at si Cindy sa pagpapatag ng lupa at buhangin na kanilang hinakot. Habang pinapatag nila, ako naman ay nag-iintindi na ng ating isdang nabili. Sa halagang isandaang piso ay meron tayong anim na pirasong lagidlid. Ito ang ating lulutuin para iulam ngayong gabi.
Tinulungan na nga ako ng aking misis upang mas mapabilis ang pag-iintindi at paglilinis ng ating lulutuing isda. Ipiprito natin ang mga to pagkat ito ang gustong-gusto ng aking mga anak. Napakasarap kasi ng piniritong lagidlid. Kayo po ba mga idol? Anong paborito niyong luto sa isdang ito? After nga na makaliskisan at matanggalan ng mga hasang ay heto na ang ating isda. Malinis na sila at ready ready na para iluto. Nilagyan na nga ng aking misis ng asin ang mga isda na ating nalinisan. Ganito ang aming paraan kapag nagpiprito ng mga isda. Kayo po ba mga idol? Ganito rin ang paraan kapag nagluluto ng mga pritong isda. Nilagyan na rin namin ito ng magic para lalong sumarap. Matapos nga na malagyan ng asin at magic ay nagdupong na tayo ng apoy. Kalan nga pala ang aming ginagamit na panluto ngayon. Unlike dati na ang gamit namin ay tungkuan. Habang nagpaparikit ng apoy sa ating kalan ay hinanda na natin ang ating mantika. Hihintayin lang natin na uminit ang kawali para mailagay ang mantika. At nang mainit na nga ito, ay inilagay na natin ang mantika sa kawali. Nang mainit na nga ang mantika sa ating kawali, ay nagsalang na tayo ng isda. Isa-isa natin silang inilagay hanggang sa mapuno ang maliit na kawali. Ito ang aming pinagtsatsagaan na paglutuan pagkat wala pa kaming budget para bumili ng mas malaki. Nang maluto na nga ang kabilang side ay binaliktad na natin ang ating piniprito. At wow naman mga idol, saktong-sakto ang pagkakaluto natin sa ating isda. Nang pakiramdam ko ay luto na ang ating piniprito ay hinango na natin ang mga ito. Habang hinahango ang isda ay nasagi sa isip ko ang aking trinabaho. Naisip ko mag-apply na lang sa abroad para mas malaki ang aking kita. Unti-unti kasing lumalaki na ang mga bata at pagdating ng panahon ay lalaki na rin ang aming mga gastusin. At kung hindi stable ang aking trabaho ay maaaring hindi nila matupad ang kanilang mga pangarap. Ayoko kasing maranasan nila ang hirap na dinadanas ko ngayon. Lahat naman siguro tayo ay nangangarap na makaangat-angat sa buhay. Pero nagdadalawang isip din ako. Iniisip ko kasi kung sino mag-iintindi kapag wala na namang kuryente ang bakawan at buhay na tubig. Tama na nga ang kakaemo mga idol. Luto na ang ating isda. Panahon na para tayo ay makapaghapunan. Pinadalhan din ako ni Mama ng adobo para pang ulam. Inilabas ko na rin dito ang ating nabiling alamang. Bukod dito ay meron pa tayong ibang ulam. Ito yung santol na hindi ko alam kung anong tawag sa lutong ito.
Paki-comment na lang mga idol kung anong tawag sa ulam na ito.
Ito.
Inilabas na rin namin ang aming bagoong na nabili sa Buhay na Tubig. Bagoong na balakwas ang aming nabili. Sa halagang forty pesos ay may isang boteng bagoong na kami.
Ni.
Napakasarap ng ganitong ulam. At talagang mapaparami ka ng kain kapag ito ang ulam mo. Sa aming mga mahihirap ay sapat na ang ganito. Nag-start na nga tayo sa ating pagkain. At ang ulam natin ay bagoong, adobo sa toyo, santol, alamang at pritong isda. Kumuha na nga tayo ng lagidlid upang buksan ito. At ito ulit ang first bite ko para ulit sa inyo. Mmm, sarap. Kain po tayo mga katalong. Ito po ang ating latest video. Shout out nga pala kay I S R Chen, K C L S Hernandez, Jenaline Sanchez Salva at kay Sheridan Yuson. Salamat sa panonood, salamat sa suporta. Ingat palagi. God bless!